Okay, magandang umaga po sa inyo, mga kabayan ko dito sa bayan ng Guimba at sa Karatig Bayan. Ako po nananawagan sa inyo na sana mag-enroll po tayo dito sa Top Link Global Colleges Incorporation. Ito po ay libre. Libre po ito ng uh, free tuition fee, free, free school uniform, free I D, free book allowance, at uh, mayroon pa tayong uh, training allowances at saka insurance. Kaya nga maganda po ito. Pagkakataon na po natin ito para po magkaroon tayo ng tamang edukasyon para sa ating kinabukasan.
Ah, ito po ay three-year diploma program po ng Toplink Global College at under po tayo ng TESDA, sir.
Yes.
So once po na gumraduate po ang bata ng three-year diploma course, ah, marami na po siyang makukuhang national certificate na galing sa TESDA kasi po yung mga qualification po na yon ay naka-embed sa subjects natin for three years. Kaya po pag nakagraduate po sila, very employable na po yon. Meron na po silang diploma ng college po natin for three-year diploma program at saka po mga national certificates na makukuha po nila.
Uh, ah, so, pero kung sakasakali nga, hindi sila makapag-avail ngayon ng, uh, ng uh, scholarship ngayon tungkol dito sa Hotel and Restaurant Management saka Information Technology, pwede next year mag-enroll sila.
All Yes po, next year po, available na po ulit ang slot po natin for that.
This is Toplink Global Colleges Incorporated. Ah, next year available din pala.
Opo.
So yung gusto magkaroon ng uh, diploma, graduate ng I T at sa Hotel and Restaurant Management ay next year available.
Next year po, available na po tayo.
So first come, first serve basis. Anyway, apat naman ito na ino-offer ninyo.
Yes po. Opo, opo, apat po yan, sir.
Apat to. Ito yung Hotel and Restaurant Management, Information Technology, uh, Hospital Services Technology, at Electronics and Computer Technology.
Apat. Information Technology. Yes po. At yan pong lahat po na yan ay free po talaga.
Ito naman talaga, pagka nakagraduate, nakagraduate ka nito, ibig sabihin, madali ka makahanap ng trabaho.
Yes po, kasi equipped na po sila ng knowledge and skills nila, pati po ng mga national certificates coming from TESDA, magkakaroon po tayo. Yes po, tawagin niyo lang po kami or contact niyo lang po ang Toplink Global College.
Oo, ayun.
Ah, hanapin niyo po ako, Lawrence Kaling po. Ako po yung marketing head po ng Toplink.
Ah.
Or kung meron naman pong hahabol para po dun sa dalawa pang courses natin today na hindi sila makapunta ngayon, ah, contact lang po nila si, si Ma'am po. Opo, opo, yes, si Ma'am Clarice, para po maibigay po nila sa akin yung name and contacts po nila para ako na po mismo pupunta sa bahay para ma-explain po sa kanila.
Clarice. Ah. Ah. <laughs> Sige.
Opo.
Samantalahin po natin ito, mga kababayan ko. Scholarship na libre, makakagraduate kayo ng college na libre, may allowances pa, may uniform. Pagkakataon na pa natin ito na magkaroon tayo ng tamang edukasyon para sa magandang kinabukasan po natin, mga kababayan. Tang- tangkilikin po natin itong Toplink Global Colleges Incorporation dahil libre po ang mag-aaral ngayon.
Yes po. Maraming salamat po, Mayor. Thank you very much po.
Okay.